They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Tabi muna tayo. Dami nila. four, five, six, seven, eight. Ah, diba? Doon meron pa. May dalawa pa sa likod. Sampu sila lahat. Nice. Morning po. Morning. Salamat nyo. ten. Ayan. Sinasuggest ko na subukan nyo yung ginagawa niya sir guys. Oh. Or kung family kayo, meron kayong mga bike, bonding kayo dito. Kahit jogging lang. Kung wala tayong bike. Di ba? Pero siguraduhin nyo lang na fit kayo para doon kasi medyo mahaba rin siya. nine kilometers. So kung may kasama kayong bata, ah, i-assume nyo na na magkakarga kayo. Or kaya magdala kayo ng ano, bike din ng mga bata or stroller. Di ba? Sige. Maya na lang ulit guys. Pag natig natin dun sa pag medyo malapit-lapit na tayo kasi wala pa rin yung toll plaza. Mamaya, punta ulit tayo, pakita ko sa inyo yung toll plaza. Ibig sabihin, natapos natin yung two kilometers mula dun sa signage. Mapapansin nyo, yung blue lane guys, intended yan dun sa mga motor na may one ten hanggang three ninety-nine C C. So, yan lang yung lane nila. Tulad ng sinabi ko kanina, allow dito yung mga maliliit na C C ng motor hanggang one ten. Pero dapat one ten to three ninety-nine, dapat dyan ka lang sa lane na yan. Maliban na lang kung four hundred C C ka, pwede ka na dun sa kabila. Time check, it's seven fifteen. Mahigit isang oras na tayo. So hopefully mga seven thirty matapos natin yung uh, o marating natin yung dulo ng ano expressway. So far siguro pipilitin kong lakarin na lang to para mas maganda yung video natin.
Ano yung mahabang lane ng mangroves guys. Tanaw na natin yung ano, toll plaza. Ayun na siya oh. May mga green. Hindi ko alam kung kita sa video. Ang tanong pala, paano pala nagbabayad dyan? Katulad ba yan sa Manila na kailangan mo ng R F I D? Hopefully malaman natin dyan. Ay, meron! Ayan oh. Hindi ko lang alam kung anong card. Subukan natin itanong. Kasi, ayan oh. Basa nyo ba guys? Customer Service Center, R F I D Installation and Reloading Inquiry. So basically meron. Di ba? Hindi ko lang alam kung anong tawag dun sa card nila. So ayun na guys, yung toll plaza. At sana, dahil nandiyan na yung toll plaza, eh, ina-assume natin na medyo maiksi na lang at mararating na natin yung dulo ng expressway. Lakad na lang tayo ngayon mga katsinelas para na rin sa ating uh, cool down. Para mamaya pagdating sa dulo, pwede na agad tayong bumalik. Pagdating dito sa toll plaza, meron siyang apat na lane. Kung makikita nyo. Ayan, oh, seven, eight, and nine. Basically, yung mga motor, meron silang designated lane. Yo, ayun oh, yung number ten. Yun yung lane ng mga motor na below four hundred c c. So, mas okay siguro kung maghabal-habal na lang tayo pabalik. Bukod sa tipid na, mas kitang-kita pa natin yung view. Time check. It's already seven twenty-seven. So, pag-iisa't kalahating oras na tayo. So, kung nakarating ka at umabot ka sa bahagi ng video na to guys, maraming maraming salamat sa panonood. At uh, hopefully, kahit papano eh, meron kang uh, kaunting natutunan sa shinare nating video. So, yan, yan naman, yan naman yung ating aim. Diba? At uh, again, humihingi na rin ako ng suporta. Please subscribe to our channel para patuloy tayo sa paggawa ng mga ganitong klaseng video. Pa-like and share na rin mga katsinelas. So ayan, nalagpasan na natin yung toll plaza. At uh, Mukhang malapit-lapit na tayo sa ating goal. Medyo malapit na tayo. At kung mapapansin nyo guys, merong daan dito. Ayan. Hindi pa siya connected pero possible iduktong siya dito sa C C L E X. Ayan, medyo malapit na tayo sa dulo kasi may mga bahay-bahay na dito, no? Less than one kilometer na lang siguro. At uh, mararating na natin yung dulo nito. Expressway. No? May mga nakakasabay pa rin tayo mga bikers. Siguro kung babikin mo to, mga thirty minutes siguro kaya. So ayun na yung yan mga katsinelas. Medyo nag-i-slow down na yung mga sasakyan. So sa tingin ko malapit na yung dulo dito ng expressway. Kasi bukod dito sa signage ng pangmotor na nagsasabing forty K P H ka na lang dapat, eh, may nakikita ako dun signal ng stoplight. So I assume and I'm hoping parang medyo nakakaramdam tayo ng pagod ngayon. At uh, okay lang kahit papaano.
Mukhang pagod ka na eh. Kailangan mo ng konting pahinga.
Tingin ko malapit na natin marating ang dulo. Hindi pa rin tayo umiinom ng tubig simula kaninang pagkagising natin hanggang ngayon. So nararamdaman ko na yung uhaw. Sama mo pa dyan yung kanina pa nating pagsasalita. So mabilis matuyo yung laway natin. So ayan. Diba? Stoplight yan siguro, diba? Na sign. So ibig sabihin, approaching na tayo sa stoplight. At uh, may naririnig tayong ambulansya. So ayan. Uy, C C L E X ambulance. Huwag naman sanang grabe. So ayan pa. Makikita na nga natin. thirty K P H na lang daw dapat at intersection na. So ayun na guys. Malapit na talaga.
Ay, sa wakas. Nakikita ko na, ayun na yung ano, yung intersection at stoplight. So, tandaan nyo palagi guys, always share the road. The sidewalk pala. Kasi nasa sidewalk tayo. Magpaalam na agad ako. Papakita ko pala sa inyo muna yung dulo ng expressway.
Huwag initin dito, pilipit ang dila nito eh.
So, ayun na yung So, sa kabila, dyan tayo sa nag-vlog. So, dito, meron din. So, baba muna natin yung ating camera. Baka ayaw magpa-video na siya. So, ayun. Yung guard post. At eto na yung dulo. Kanan, pa Cordova. At kaliwa pa M I M C I A. And officially, eto na guys. Natapos na natin yung dulo. And again, maraming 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 salamat sa panonood. At maghahanap na tayo ng tubig. Sorry. Una ko yung magbili ng tubig. Uhaw na uhaw na kasi tayo. So, time check. It's seven forty-three. Ayan, seven forty-three. So, officially nag-start tayo ng six eleven at natapos tayo ng seven forty-three. So again guys, maraming maraming salamat. Thank you. Peace out.